Construction Worker Sabi ng iba, construction worker lang sila at minabalit ng mga mayayaman Pag may bagong itatayo na building, sila ay nakatuod sa laki, design, taas at higit sa lahat ganda ng itatayo nila Sino bang mga construction worker? Sila lang naman po yung nakatapos ng elementarya at high school na may mababang uri ng pamumuhay kung ituring ng ilan. Sila yung nagtatrabaho sa ilalim ng tirik na araw o sa matataas at malalaki at delikadong building. Sila yung hindi iniisip na mahulog o mabagsakan na mabibigat na bagay sapagkat iniisip nila kung paano bubuhayin ang kanilang pamilya sa tamang paraan na walang inaapakan na tao. Sila yung kahit mahirap at mabigat na trabaho, umulan o maraw, uloy lang sa pagtatrabaho. Pero maliit ang sweldo, tinitiis nila para sa pamilya. Ganito nila kamahal ang pamilya nila.